Sinimulan ng imbestigahan ngayong araw ng Senate Blue Ribbon Committee ang tulay na bumagsak dito nga sa may Cabagan, Isabela na tinatayang nasa 1.2 billion pesos. Kung saan simula pa lang ay hindi na nakatakas sa mata ni Senador Alan Cayetano ang pagiging absent ni DPWH Secretary Manuel Bonoan na anya'y hindi rin dumalo sa pagdinig tungkol sa new Senate building.
I will request one of you to text the secretary because hindi nag-attend ng hearings eh. Sa new Senate building, hindi nag-attend. Eto, napakalaking skandalo to na bridge, hindi nag-attend. And the reason I request you to text him because I will subpoena him if he doesn't voluntarily come here.
Sa kabilang banda, tiniyak naman ni Senate Committee on Public Works Chairperson Senador Ramon Bong Revilla Jr. na mananagot ang sinumang nasa likod ng di umano'y kapalpakang ito.
Hindi pwedeng isang masaklap na pangyayari na lang ito na isang kwentong nag-viral. Dapat may managot. And let the axe fall where it must. Bilyong-bilyong piso na mula sa buwis ng mamamayang Pilipino ang inaksaya sa proyektong pulpol. Sa halip na kaginhawaan, dapat ang dala ay ng tulay na ito ay maayos, no? Hindi yung perwisyo na idinudulot. Talaga namang mapapaanak ng teteng ka na lang dito mga taong ito. This has to be scrutinized from top to bottom. Kailangan himayin ito hanggang sa huling tornilyo at butil ng buhangin.
Samantala, matapos talakay ng DPWH ang naging timeline ng pangyayari sa paggawa hanggang sa pagbagsak ng tulay ay lumabas naman na wala pa palang point person na ito sa pagsasagawa ng investigasyon at wala rin silang ginawang preventive suspension.
So I'm hoping that the DPWH will shape up, no? I'm hoping the DPWH will shape up. And now we know why kailangan talaga yung Blue Ribbon Committee, di ba? So kung hindi pa pala tayo mag-hearing, hindi pa pala to priority sa DPWH, no? It looks like if some heads have to roll, it has to start with the Secretary of DPWH because he's not taking this seriously.
Samantala, tiniyak naman ni Cayetano na itutuloy niya ang pagpapasubpoena kay Bonoan kung hindi nga ito boluntaryong haharap sa kanya at hindi maisusumite ng DPWH ang kanyang mga dokumento na hinihingi. Ito nga ay sa darating na Lunes. In the heart of changing lives, ito si Brigada Anne Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.